eighty percent off price to only five hundred forty-nine pesos. Napakatindi ng Hurricane Carina kaya bumaha sa aming bodega at nasira ang lahat ng pan box sa bodega. Upang mabawi ang kapital at makakuha ng pera para sa pagpapakumpuni ng bodega, nagpasya akong ibenta ang kawali sa presyong walang tubo na five hundred forty-nine pesos na may libreng paghahatid sa bahay. Pagkatapos ng araw na ito, babalik ako sa orihinal na presyo na P H P five thousand four hundred ninety-five. Kaya bilisan mo at bumili ngayon para makuha ang bawas na presyo. Kinukumpirma ko na ang kalidad ng kawali ay garantisadong tanging ang kahon lamang ang nasira. Upang lahat ay makabili ng may kumpiyansa, pinapayagan ka naming suriin ang mga kalakal bago magbayad at magbigay ng limang taong warranty. Ang Marvin Pan ay kasalukuyang pinakamabentang produkto sa Pilipinas. Sa Sheba espesyal na non-stick layer, tinutulungan ka nitong maghanda ng mga pinggan ng madali nang hindi gumagamit ng maraming langis, binabawasan ang labis na taba at ginagawang mas malusog ang mga pagkain. Ang kawali ay gumagamit ng teknolohiyang Hapon at tugma sa lahat ng uri ng kalan, anumang kalan ay maaaring gamitin. Pagkatapos ng araw na ito, babalik ang pan sa orihinal nitong presyo na five thousand four hundred ninety-five pesos, kaya mabilis na pindutin ang Buy Now button para magkaroon ng Marvin Pan sa halagang five hundred forty-nine pesos.